Today is January eighth. Apat na tulog na lang. Pupunta, pupunta na kami sa kanya-kanyang venues. Kami po ay pupunta sa Davao City para sa National Rally for Peace. So far, clear lahat yung ating instructions. Magdadala kami ng sariling lalagyan ng basura. Di kami mag-iiwan ng basura sa lugar na aming pupuntahan. Kaya payo namin sa mga taong may planong manggulo pa sa gawaing ito, huwag kayong magtapon o magkalat ng mga basura. Mahirap na kami ang magpulot ng basura ninyo. Baka masama namin kayong pulutin. Okay. Ipagbawal din ang pamimitas ng kung ano-ano sa lugar. Baka may maabutan tayong bulaklak doon. Pinagbawal yun na pitasin o ano pa mga, mga prutas. May uniforme po, tama po. Para sa para makilala mo yung kapatid. Ang mga bisita naman nasasama, ah, nasabihan na po sila kung anong tuntunin, ano ang dapat nilang gawin, ano ang hindi nila dapat na gawin. Para sa sasakyang gagamitin, yun, nagkaubusan na ng bus dito sa Region twelve. Kasi lahat ng taga Region twelve pupunta ng Region eleven. Nagkaubusan ng bus, nagkaubusan na ng bus, nagkaubusan ng van. Pero lahat naman ready ready na. Ang mga sasakay, excited na po lahat na sumama. Alam nyo ba yung pinag-uusapan ko dito? Ito po yung National Rally for Peace na isasagawa ng Iglesia ni Cristo bilang pagsuporta po sa pahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment. So matagal na yan, paulit-ulit. Ang may mga vloggers tayong naririnig na kahit ano na lang ang pinagsasabi.
Sinabi na nga na ganun, ito pa rin ang sasabihin nila ng paulit-ulit. Sinasabi nilang suporta kay V P Sara, suporta. Ewan, hindi, hindi sila, nakakaintindi sila, pero they're trying to make an issue. Talagang ibang utak nila. Pero hindi, not, hindi rin natin sila masisi kasi di nila kilala ang Iglesia ni Cristo. Parang hindi nila matanggap na yun ang posisyon ng Iglesia ni Cristo sa kabilang panig at maging sa kabilang panig man. Marami ring vloggers na nashock. Alam nyo, na-intercept nila yung pagrerenta ng vans, ng mga sasakyan ng mga Iglesia ni Cristo sa buong Pilipinas. Nashock sila na ganun pala karami ang sasakyang gagamitin. Nashock sila na ganito pala karami ang requirements na sasakyan. So, napag-isip-isip nila na ganito pala talaga karami ang pupunta sa gawaing katulad nito. Alam nyo, masyak talaga kayo pag activity ng Iglesia ni Cristo. Kasi kami sanay na kami. Pero yung hindi member ng Iglesia ni Cristo, masyak kayo dahil sabay-sabay ang movement ng lahat ng mga kapatid. Sabay-sabay yan, magrerenta ng sasakyan, pupunta sa dako, sabay-sabay yan. Dahil sa iglesia, may isang desisyon yan. May sinusunod kaming tagapamahalang pangkalahatan na siyang nagdidesisyon para sa galaw ng iglesia. So isang galaw, isang desisyon. Ganun po ang Iglesia ni Cristo. May mga vloggers din nung nauna na ayaw maniwala na magkaroon ng, magkaroon ng Rally for Peace. Isipin mo, hinihintay pa nila daw ang official statement ng church, pero wala silang narinig. So, sila rin ay nalilito. Pero sa aming mga Iglesia ni Cristo, alam namin kung ang instruction ay mula sa pamamahala. Lahat kami, ready kaming sumunod. Lahat kami susunod. Iba yung koneksyon ng bawat isang Iglesia ni Cristo. Nagkakaunawaan kami, nagkakaintindihan kami. So may mga ginagawang devotional prayers para sa kasama sa preparation ng gawaing ito. May nagsabi rin na nahuli daw yung implementasyon ng rally. Ah, maaring totoo, maaring hindi. Pero sa aking napansin, talagang lahat ng bagay mahuhulog talaga sa tamang panahon. Sa tingin ko ito yung tamang panahon. Kasi nung December, may mga activities ang church na dapat isagawa din niya. Nung January naman, pagpasok ng January, ngayong darating na bago pa man magkaroon ng rally, may mga bautismong isasagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo. So, tama lang talaga itong January thirteen. May mga vloggers na dati-rating tumatawa sa isasagawang gawain na ito ng Iglesia. Ngayon, wala kang nakikitang tawa sa kanila. Talagang nagmamatyag sila, maingat. Ang mahirap nito, gusto nilang mag-cover, kailang mahiya na yan silang pumunta kasi kahit ano na lang pinagsasabi nila sa Iglesia ni Cristo kasi. So mahiya silang pumunta. Hindi nila alam kung anong mangyari. Pero sa mga gustong pumunta, makipag-ugnay kayo sa pinakamalapit na um, kapilya ng Iglesia ni Cristo kung saan man kayo. O kaya kung may kaibigan kayong Iglesia ni Cristo, maaari kayong magpatulong sa kanila para makasama kayo sa rally. Ang rallying ito kasi, siguro kung maulit man ito, mahabang panahon pa bago mangyari. Ito din yung first na Rally for Peace na dadaluhan ko sa buong buhay ko. Wala tayong narinig na Rally for Peace sa Pilipinas. Ito lang, ito lang ang narinig ko. Kaya dapat, dapat hindi ka mag-miss sa gawaing ito. Hindi mo dapat ma-miss ito. Dapat makapunta ka. Balikan natin ulit yung mga vloggers na tumatawa. Yan, nabanggit ko kanina. Ngayon, siyempre magkabilang vloggers ito. Ang kabila naman, sinasabi na kasama sila para ito sa kanila. Ang sa kabila naman, tinatawanan naman yung kabila dahil hindi ito para sa kanila. So ngayon po, kitang-kita natin. Ha? Kitang-kita na natin kung ano yung gustong ipahayag ng Iglesia ni Cristo. Ito ay para sa kapayapaan, Para sa bansang Pilipinas, hindi para sa isang kandidato, hindi sa isang sa kabilang kandidato naman. Para po ito sa kapayapaan. Meron namang vloggers na ang, ang D D S daw sasama sa rally na ito at sila'y mag-take advantage sa Iglesia ni Cristo. Gusto ko pong ipaalam sa inyo na ang Iglesia ni Cristo ay may sariling disiplina, mahigpit sa disiplina na ipinapatupad. Yan po ang Iglesia ni Cristo. We have Gab here.
Yeah, we are the best.
Yeah. Yan po yung ating apo, si Gab.
Are you going to the rally, Gab?
Yeah, rally teas. Rally teas are fun.
Okay.
Oh, what can you say about rallies?
Rally teas are fighting other people.
Okay, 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 okay.
Okay, guys, we're, we're gonna fight some other people.
<laughs> I'm gonna find some other people.
<laughs>
So, ilang araw na lang. Ah, ilang araw na lang. Ang payo natin sa mga newspapers, mga T V networks, ah, hindi man tayo professional na mga kuan, mga vloggers lang tayo na maliliit ang mga channel. Pero ang payo ko sa inyo, kapag gagawa kayo ng news, gagawa kayo ng report, yung tama lang. Last, last week nga, napasikat yung G M A News na lumabas.
Pwede ka man mag-alaga ng
I
Mali, mali ang news eh. Hindi, hindi, hindi yun ang naayon sa ano, sa nasabi sa Net twenty-five. Iba yung pagkasulat ng news. May mali siya kung sabihin ng iba. Kaya payo namin, kung kukuha kayo ng larawan, ayusin ninyo sa pagkuha ng larawan. Yung tama lang, siguraduhin nyo ang anggulo
Mana man?
at siguraduhin nyo talaga ang news na ilalabas ninyo na tama, patas, para maiwasan nyo ang magiging mangyari sa inyo later on. Para sa mga nagbabalak na magsulat ng fake news, siguro kung pati sa mga vloggers na rin na magsasabi ng kahit ano-ano, ang iglesia po, ang Iglesia ni Cristo po ay nakamatyag sa inyo. Mag-ingat po kayo, baka sasampahan kayo ng kaso.
Kapag ang sinasabi ninyo, mm, pamimintang na sa Iglesia ni Cristo, yung hindi na totoo. Mag-ingat kayo pag sasampahan nyo ng kaso. Baka po hindi ninyo makaya. Hindi nyo makaya ang Iglesia ni Cristo. Alam nyo po, kapag sinampahan kayo ng kaso, ang magsasampa po ay mula sa Mindanao hanggang sa Luzon. Makaya mo kaya yan? Kaya mag-ingat kayo sa pagsusulat. Yung tama lang, yung patas lang ang inyong isulat, ang inyong ibalita. Ang picture na kukunin ninyo, yung picture na nasa rally talaga. Okay, so ready na tayo. May mga updates tayong naririnig sa ang Quirino, ang Liwasang Bonifacio, na maliit lang talaga ang kanyang carrying capacity, ay lilipat yata sila sa Quirino Grandstand. Yun na po yung sa Metro Manila, ha. Approved na daw po ang paglipat nila sa, sa Quirino Grandstand. Sabi naman nila, mas okay ang Quirino Grandstand, mas ready siya para sa malakihang rally, yung malalaking concerts nga doon ginagawa, yung sound systems, okay doon. Sa ano naman, sa Ilocos, ibinalita na na canceled ang klase sa January thirteen dahil rally po yan ng Iglesia ni Cristo, yung National Rally for, uh, for Peace. Dito naman sa amin sa Davao City, uh, napabalita naman na ipasara na yung mga kalye na maaring magamit sa rally sa eleven ng nine o'clock P M papunta sa twelve, then papunta sa thirteen, yung sa actual rally. Ang unang napabalitang five hundred thousand katao na dadalo sa rally, narinig natin, di natin alam kung totoo o hindi, ni-request ni Mayor Baste Duterte na yung five hundred thousand gawing three hundred thousand na lang. So ganun po karami. Aywan paano mo mapigilan yan kung talagang darating. Pero pag Iglesia ni Cristo naman ang magrarally, di naman kami magulo. Wala pong anumang kaguluhan ang aming gagawin. Talagang rally for peace ito. So, yun ang ating mga updates mga kapatid, mga nagbabantay sa rally na ito.
Ano man ang inyong comments, pakilagay sa baba. Ready ready na tayo. Ba- bago tayo magtapos, nais naming pasalamatan yung lahat ng nag-view sa previous na pre-, uh, previous videos natin. Maraming salamat po. Yung mga kapatid na nanood sa ating videos, maraming salamat po. Dito sa Koronadal City, si Kaminda Eri, binanggit ako na napanood daw niya yung video. Salamat po. Bago pa tayo aalis papuntang Davao, mag-update tayo. So, yun lang. Maya-maya naman, magkaroon kami ng devotional prayer. Balik tayo sa kapilya. Mananalangin tayo ulit para isa po iyang paghahanda para sa ating prayer rally. So sa lahat ng mga kapatid, gawin natin yung bahagi natin, makiisa tayo. Mag-enjoy tayo sa Davao City. Kita-kits po tayo doon. Okay. Ah, kababalik lang natin galing sa devotional prayer. May mga instruction po para sa mga pupunta ng Davao City. Ah, sa, may mga checkpoints na kasi. Kung sakasakaling ipatanggal sa inyo ang inyong eyeglasses, eyeglasses, sunglasses, tanggalin nyo po, pati ang inyong mga jacket. Kung kinakailangan mang tanggalin. Huwag pong magdadala ng, ng tubigan na hindi transparent. Transparent po. Ah, bawal po yung backpack. So yun lang ating maalala so far. Yung ibang mga bilin kasi nabanggit ko na sa unahan ng vlog. So, so far yun lang muna. So have a safe travel. Nais din po naming ipaalam sa lahat na ang channel po na ito ay hindi po binabayaran. Anumang pahayag na masasabi natin dito o nasasabi natin dito ay sa atin lang po yun. Yun ang ating pagkaunawa, yun ang ating nakikita, yun ang ating napapansin. Wala pong kaugnayan dito ang Iglesia ni Cristo sa ating pinagsasabi. Hindi po ito official statement ng church, kundi uh, pangunawa lang po ng isang miyembro ng Iglesia ni Cristo sa mga pangyayari at sharing lang din po sa aming mga natutunan. So, please don't forget to like and subscribe to this channel.